December 1 na, magandang araw po sa inyong lahat. Good morning, good morning, good afternoon, good evening, kung gabi niyo na po ito napapanood. Ano?
Hi everyone, welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth. Dito, open po tayong pag-usapan ang mga isyung may kabuluhan at makakatulong sa paghilom, pagbangon, at paglago natin sa totoong buhay.
Like I said, December 1 na, may nagbago na ba sa buhay nyo? Mayroon na bang nabago sa mga pananaw, sitwasyon, pag-uugali? <laughs> Kung wala pa, panahon na pong magbago pagkat malapit na naman ang 2026. Di po ba? Tapos na naman ang taon, kailangan habang umuusad ang taon, ang panahon, may mga positibong pagbabago sa ating buhay. Like yung pagmamahal at pagpapahalaga sa ating mga mahal sa buhay. Yes po, unahin natin ang ating mahal sa buhay. Of course, unang-una si Lord. At pangalawa, yung mga ibinigay sa atin ni Lord na mga taong importante sa atin. Ang ating pamilya, ang ating mga magulang, mga kapatid, mga anak, at mga kamag-anak. Pero unahin natin talaga ang ating pamilya. Ano, nanay, tatay, anak, mga kapatid. Pagkat maikli lamang po ang buhay. Tulad ng nasabi ko, malapit nang matapos ang taon. So, sometimes, hindi natin sigurado yung buhay ng tao, di ba? Minsan biglang nawala, minsan biglang, akala nyo laging nandyan. Hindi. Importante magmahalan tayo, ipadama yung pagmamahal, alisin yung mga pagkikipagmataasan ng pride, magpatawaran sa isa't isa kasi lahat tayo nagkakamali, di ba? Huwag magpataasan ng ere, lalo na sa magulang, pakamahalin po natin. Kahit na yan na ay hindi perfect, pero dahil utos ng Panginoon na mahalin nyo at igalang ang ating mga magulang, ano, igalang at mahalin natin ang ating mga magulang. Sundin po natin kahit hindi yan perfecto, kahit nagkakamali yan. Si Lord ang intindihin natin kasi siya ang bahala kung hindi man perfect ang ating mga magulang, siya ang gagawa ng paraan para sa inyo kasi siya nga po ang nag-utos niyan at napakalaking bagay yan. Ang pagsuway sa utos ng Panginoon ay pagsuway din sa karapatan mong mabuhay ng maganda. <laughs> Lalong-lalo na, no? Parang inover ko naman. Lalong-lalo na po sa pagpapahalaga sa ating mga magulang. Ine-emphasize ko po yan pagkat ang sino mang anak na pasaway sa magulang, hindi talaga po magkakaroon ng magandang buhay. Siguro dahil matalino or nakapag-aral, Pwedeng makapasok sa trabaho, magkaroon ng magandang hanap buhay, pero magulo po ang buhay niyan, walang kapayapaan at bawat sentimong pinapasok sa bulsa, madali lumabas pagkat sinuway ang utos ng Diyos. Opo, napaka-importante po yan. At higit sa lahat, hindi niyo sigurado ang buhay ng inyong mga magulang. Ano po? Ako wala ng magulang eh, tapos na. <laughs> Ibinigay ko na yan kay Lord. So kayo na po ang kausap ko. Habang buhay pa ang inyong mga magulang, pahalagahan po ninyo. Huwag yung iiyak-iyak kayo na wala na siya. Ano, hindi na niya maririnig ang inyong mga iyak o dalamhati. Wala na siya eh. Habang buhay pa ang inyong mga magulang, bigyan po natin ng halaga. Ipadama niyo yung pagmamahal niyo. Bigyan niyo ng mga kailangan niya na kahit hindi niya hinihingi, ipadama niyo ang pagmamahal. Kahit sa maliliit na bagay, kausapin niyo, lambingin niyo. Sabihan niyo lagi ng I love you, mahal kita papa, mahal kita mama, I love you. Ganon. Magmahalan <laughs> lagi, ano. Eh, ang pag hindi pagkakaunawaan, normal yan. Kasi iba-ibang ugali natin eh. Sino ba naman ang <laughs> hindi nagkakamali? Ang importante, at the end of the day, ayusin yung mga hindi tama, ano, magkasundo-sundo, magmahalan. Opo, kasi lalong-lalo na Pasko na ito, Pasko ko na, ipagdidiwang natin yung kaarawan ni Jesus. Although, iko-question ng iba, hindi talaga ito yung eksaktong araw ng kaarawan ni Jesus, hindi talaga December 25. Pero pinag-isa ang lahat ng mga Kristiyano upang hindi na mag-isip kung kailan. So, yan ay pag-alala lamang po sa kapanganakan ng ating mahal na Panginoong Jesus na ibinigay ng Amang Diyos para maging daan natin sa ating kaligtasan, pagkat si Jesus lamang po ang daan natin. No other way. Sabi nga sa Bible, sabi ni Lord, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. So, ayan po, magmahalan tayo, pahalagaan ng ating mga magulang, at sundin natin ang mga pinag-uutos ng Panginoon. Ano po? <laughs> December 1st na, malapit na naman ang Pasko at New Year na ang susunod. Johnny, God bless you. Thank you, thank you for watching. Follow, like, comment, and pakishare naman po para maraming ma-inspire at ma-motivate sa ating video. Hindi lang po kayo. Thank you!